Hindi po nakalagay sa ating konstitusyon na ang isang kasal ay nililimita lamang sa babae at lalaki. Sa letra po ng konstitusyon, neutral. O yung nakasulat lang, it is a sacred social institution na dapat protektahin ng ating Estado. Yan ang ating Constitution. Susunod po sa Constitution ay ang Family Code of the Philippines. Sinabi nila at tinakda na ang kasal ay limitado lamang sa babae at lalaki. Bagamat may mga tinakda sila sa Family Code, dapat rin every now and then titignan nila ang developments ng contemporary values na umiiral hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. At isa na nga po mga contemporary values na umiiral ay ang tinatawag na same-sex marriage. Dahil po sa Amerika, sa ilang bansa sa Europa, recognized na po yan. Siyempre po, madaming mga sumasangga dyan sapagkat konserbatiba, ibig sabihin, lalo na po ang mga simbahan, ilang mga Protestant groups, ilang mga traditional conservative thinking na NGO. Kaya lang ang Kongreso ay may tinatawag na plenary powers to legislate in relation to marriage, wag lang magbabiolate ng Constitution. Eh sabi ko nga po, di ba kanina, ang Constitution hindi naman at least textually pinoprohibit ang same-sex marriage. Sinabi lang ay marriage is a social institution. Ang nagprohibit lang po ay yung ating family code. Kaya kung gugustuhin technically ng ating legislature, arguably, pwede na lang gawin yan. Kaya lang nga, expected madaming tututol dyan. Kaya pupunta po tayo sa due process and equal protection of the law. Alam niyo po, sa Constitution natin may tinatawag na Katipunan ng mga Karapatan, Bill of Rights. At dito sa Bill of Rights sinasabi, no law shall be passed abridging life, liberty, and property without due process of law and the equal protection of the law clause. Ito pong equal protection of the law, yan na po yung sinasabi na dapat ang mamamayang Pilipino, lalaki man o babae, ay itatratong pantay-pantay. So kaya nga ang sabi ng LGBT group, merong sort of discrimination kung pagdating sa kasal at nililimita lang sa lalaki at babae. Bakit hindi sa lalaki at lalaki o sa babae at babae? Alam niyo po, ang Amerika, meron ng desisyon ng Korte Suprema through the years, laws involving directly or indirectly the rights of gays and lesbians have proven to provide a dynamic of demeaning their existence and control of their destiny, and unwarrantedly deprive them of benefits given to heterosexual relationship, which is a fundamental inequality that is unacceptable. The LGBT community respect marriage so deeply that they seek to find its fulfillment in themselves. Their hope is not to be condemned to live in loneliness, excluded from one of the civilization's oldest institutions. They ask for equal dignity in the eyes of the law. Kaya sabi ng US Supreme Court, the Constitution grants them that right. Ang hiling lang daw po ng mga LGBT ay bigyan rin po sila ng karangalan, karapatan ng isang kasal. At sa ginagawa nilang iyon, hindi nila pinapababa ang dignidad ng kasal, tinataasan pa nila at pinapakita nila na they respect the institution. Kaya nga, they want to be in it. Ang pinoprotektahan po ng batas ay ang minority. Sabi nga po ni Ramon Magsaysay noon, those who have less in life must have more in the law. Eh, baka nga po yun ang dapat gawin sa LGBT. They have less in life in terms of privileges in a marriage. Baka dapat they must have more in law. Yung kaligayahan ba ng isang tao ay dapat limitahan dahil lamang sa kanyang kasarian at ilagay sa batas yung limitasyon na yon? Pero sa ngayon po, wala pa. Kaya po bawal pa po iyan.